So mga ka-adventure, so dumating na yung upuan na pinakihintay natin, yung Camelback Seat upuan ng Smash natin. So papakita ko sa inyo kung gaano kaganda at gaano kalupit yung order natin from Shopee.
So yun mga ka-adventure, no? So ito na yung Camelback Seat na order natin from Shopee. So lalagyan natin sa description link kung saan ko siya in-order from Shopee, ano. So ayan, napaka-solid na mga ka-adventure at napakaganda sa personal. At yan natin lalagay kay Superman at para siya mas maangas tingnan. At dito na nga mga ka-adventure, no? So dito na natin binabaklas yung stock na upuan natin. So ayan, tinatanggal ko yung aking hydraulic sa upuan para kusa siyang nataas. So ayan, hanap muna tayo ng flat screw para maitanggal. At yun mga ka-adventure, no? So nakakita na tayo ng flat screw para matanggal natin yung hydraulic na nakakabit sa upuan natin. So ikakabit pa rin natin yun sa panibago nating upuan na Camelback Seat. So napakahirap tanggalin. Hirap na hirap ako dyan. Yan. Tapos sa mga hindi pa pala nakakaalam kung paano tanggalin yung upuan ng Smash. So may isang tornilyo lang siya doon sa pinakandulo. At yun, natanggal na natin yung stock na upuan natin. At ilalagay muna natin siya doon sa loob. At kukunin naman natin yung Camelback Seat. Nakaka-excite siyang ilagay. Pero ikukuha pa rin ako dun sa stock kong upuan, yung mga rubber, saka yung nilagay ng hydraulic. So susukatin ko muna siya. So yan. Oop. Tinanggal pa yung plastic. Pero hindi ko pa siya lalagay dyan totally. Sinukat ko lang muna. Napakaangas. At yun mga ka-adventure, no? So kinukuha ko yung mga kailangan doon sa stock na upuan para ilagay dun sa panibago nating upuan. So kinuha ko yung nilagyan ng hydraulic, yung kapartner nung paglalagyan ng hydraulic, saka yung mga goma niya sa loob. Kailangan kasi yun sa upuan para hindi siya makalog or fix na fix siya dun sa lagayan natin.
So ayan, sinusukat ko yung lalagyan ng hydraulic. Saka yung mga goma niya, kinukuha ko na din. Yan. Yung bilog, saka yung malapad, yung kailangan natin itong kunin para ilagay natin doon sa panibago nating upuan. Para hindi siya makalog pag nakaupo na tayo. So yun mga ka-adventure, no? So dito, ikakabit ko na yung camel back seat natin. So kinakabit ko lang tong hydraulic na inayos natin ulit. At yun, tinanggal ko na yung plastic para ikabit na yung ating upuan. So ibabalik natin dyan yung tinanggal natin kanina, no? Yung flat bar saka yung tornilyo. Isang tornilyo lang naman yun saka isang flat bar. Tatanggalin nyo para matanggal yung stock na upuan natin at ibalik at ikabit pala yung camel back seat. So yun, no? Kita nyo naman gaano kabilis siyang palitan ng upuan. Tapos kakabit ko na yung aking hydraulic. Maarte kasi ako sa motor eh. Kaya yan. Ipa-hydro-hydraulic pa. So dito ko na ba nakuno kala ko kasi mali yung pagkabutas ko dun sa laglagan ko ng hydraulic. Pero hindi naman pala, sakto lang. At yan, sarado na natin. Unang sara. Nahirapan pero goods na. At dito, papakita ko sa inyo ang kapirasong montage.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man.